Bakit nag-ano kayo dito?
Birthday nung kasal ng yung simbahan niya sa SBMA yung loob.
Oh.
Kasal ng tito ko.
Dito yung kinasal?
Oo, dito.
Bakit hindi? Taga rito ba?
Taga Olongapo, hindi ko alam kung saan sa Olongapo eh.
Napangasawa?
Hindi, taga sila talaga.
Ay, yung Recalding ka...
Taga Mindoro yun.
Pinsan mo talaga.
Hindi ko sure eh. Eh, pinsan na.
Pinsan mo yun, basta Mindoro, Batangas, isa yan eh.
Baka ito pamangkin na to eh. Ipinsan ni ano, ng papa niya.
Hindi ko ano eh. Pero pag Recalde,
Pwede naman dito. Oh, di dyan.
Kanan, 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 kanan.
Pwede yung sundan mo yung bus na yun.
Yan, yan, yan. Up, kaliwa, kaliwa. Ayan, ayan.
Oh, may ikon yan ha. Magbulagaan kayo. Dito tayo, Ricky, kanina galing.
Oh, dyan. Oh.
Yan, palabas ng gate ng kwan yan. Sa ECTEX. Ito naman, puntang Olongapo City ito.
Pasok lang. Pasok na Subic.
meron pa nga dun eh, pagpasok mo nung gate, parang sementeryo ba? Tama nga ba sementeryo?
Oh, meron doon. Dulo yon, sa dulo.
Cemetery yan.
Baka dyan nga siya na bumaba eh. Kasi wag daw sa Victory, malayo na raw yun eh.
Oh, malayo na yun.
Ah, basta sa Puregold sila bababa.
Oh, sa Puregold tayo maghintay.
Ayala Mall ang
Oh, kasi dyan lang yan sa kanto eh. Eh kung galing yung bus dyan, dyan siya bababa. Pwede.
Dapat di na siya sumunod kasi late na eh. Hindi niya na naabutan yung talagang package, yung talagang highlight dito kasi ang highlight dito yung seminar eh.
yung highlight. Ay, nag-seminar ba mga yan?
Kanina.
Oh, kaya pala mga pagod na pagod eh.
Kanan, kaliwa.
Alam na naman ang
Parang doon tayo galing oh. Sa kaliwa.
oh, dito mo.
Bakit? Eh, chicks oh.
Yun. Yung kaya nagtangay sabi ko, kaya nasa anak ng gate.
Sabi ko, layo ni Sir Reggie. Oo.
Talaga ng conductor ko na to eh. Sabi ko, pag alam ko kasi pag sa paglabas ng terminal, malapit na lang eh.
Kanan dyan.
Okay.
Kanan, kanan.
Ano? Sunod, no?
Papasok tayo dyan sa, ano, Olongapo tayo dyan.
Labas na tayo. Ah, yan o, dyan o. Tapos labas.
Dito kayo lumabas eh. Dito kayo tumigil, ano?
Oo.
Oo.
Tapos diyan, lumabas diyan,
Sabi ko, punta lang sa Victoria sana. Wag daw, wag. Bahala.
Sabi ko nga,
Sabi ko, ano, Victoria, wag, wag.
mas malapit lang eh, di ba?
Oo.
Mas madaling hanapin. Dahil sa loob. Kaya lang itong malayo pa daw, malayo pa.
Dadaling ka doon sa loob.
Ay, saan ka nagtambay dyan?
<laughs>
Hindi kita nakita. Sa labas na.
Tatawagan natin sa Messenger.
Walang signal.
Kaya,
Walang signal dito eh. Ngal-ngal ka rito eh.
pero madali naman dito pag nakita. Madami naman taxi dito. Yun ang yung pinadadaanan, puro taxi dito.
Ito, bago na ito. Ang laki na ng daanan nila, no? Laki na eh.
Yan o, dyan o.
Ayan, no?
Yan nga yung dyan ako dadaan sa ano eh.
SM Olongapo na yan. Oo, yan. SM Olongapo, nagbago nga. Ang laki ng kalsada nila ngayon eh.
Diba?
Binago nila, no? Ito yung ano eh, yung yate eh. Ano? Yan, yacht club la, yacht club. <laughs>
Iba
Dapat tulog ka po lang din. Ay, sa bagay, wala naman pala talagang nag-.
Sa bahay sandal.
Yan ba kayo?
Hello? Kundi lang ako lumagpas dun sa ano. Kanina pa ako dyan eh. Taxi lang ako. Naunahan ako sa bumaba na ako.
Lalo kang lumayo tuloy.
Dito sa terminal, lalakad na ako palabas eh.
<laughs> Oo. Eh.
Sabi ang kasi hindi ako pumasok dyan, sobrang dilim doon. <laughs> Oo.
Uy,
Oo, dulo. Century. Malinis pa ngayon.
sabi ko,
Asukal, oo. Asukal ngayon eh. Lumagpas nga ako eh. Wala na ako dito, dami-dami. Ano, 6, 5 yata. 5. Oh, 3, 3, 3. Mga 3. Oh, 3. Oh, nangingain pa kami. Ikaw wala pinalipan-lipan. Tinulungan ako niya, kaspasan na. Yan ang sinasabi kong pure gold eh.
ako
Yan ang sinasabi kong pure gold na isa, kung dito sa bumaba, ikaw, sana.
hindi yung Pasko hindi.
Oo nga eh. Pasaway.
Dito pumasok yun.
Oo, yan oh.
Kaya kung di yan, sir, pwede ka na diyan eh.
Oo.
Si ano, si Sir. Hindi malugi.
Sir Jun, nandyan ah. Layo talaga, dulo ko eh.
Parang nakita ko na.
Taxi na lang. Tricycle. Wala na. Lima, baka hindi natin papasok ang taxi dito eh. Madilim na eh. Matatakot na sila.